Pinababalik na batuta pito ng mga pulis, hirit na ibalik. <laughs> Kasi ata yung pito, ano na lang ho ngayon eh. <laughs> Dekorasyon na lang. Yung iba, wala na. Alam ko dati nakasabit ho yun sa mga uniforme ng mga mamang pulis. Naalala ko po, batang-bata pa kami dyan sa hindi pa Central Bicutan ng Upper Bicutan. Isang panahon dyan sa Upper Bicutan, <laughs> meron pong pulis dyan, kung tawagin ay si Sargento, si Cabo. Nasira na po siya, namayapa na si Tony McIntyre. Pulis Pasay ho yun. Aba, ano talaga ho, McIntyre ho ang kanya apelyido. Ano siya eh, mistiso, <laughs> matangkad. O, Pulis Pasay, pero ho yun, ako, respetadong respetado. Yun ho, may batuta at saka ho mayroong pito. Tagal na hong panahon yung mga di ba? 1970s. Ito ho ngayon, nais po ni Senador Ronald Bato de la Rosa na ibalik ang paggamit ng baton, batuta, <laughs> ayan ha, at pito bilang bahagi ng uniforme ng mga pulis. Ito naman ang mungkahi ni De La Rosa sa Philippine National Police sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Kaugnay naman sa pagpaslang sa menor de edad na si Jemboy Baltasar matapos pagbabarili ng anim na miyembro ng Philippine National Police. Ayon sa senador, walang ibang non-lethal o hindi nakamamatay na gamit ng mga pulis kundi baril. Alam mo na, kasi di ba sabi po nila, eh, kinakailangan mo na sa mga pag-aprehenda, pagtugon, doon sa mga suspect, <laughs> halimbawa, sa mga situation, i-maim mo muna, ibalduhin mo muna, wag mo na kagad diretsong, wag lethal. Sa tingin ni De La Rosa, ito ang dahilan kaya diretsong gumagamit ng baril ang mga pulis para pasukin ang isang suspect dahil wala na ho silang opsyon at maliban sa dala nilang armas. O inirekomenda ni De La Rosa na dating hepe nga po ng PNP ang paggamit ng batuta at pito ng mga pulis, subalit dahil sa napapangitan ng mga pulis sa batuta, kaysa mas mabuti mo ng baton na lamang ang gamitin. Ano ba yung baton? <laughs> Yan, ah. Iginiit pa ng mambabatas na kapag ka pinituan ng isang tinutugis sa suspect, o naman, yan ho ay sign of authority at hindi yun dapat pinapuputukan agad ang isang hinihinalang salarin. O baka rin ho kailangan din training. Baka sabi nga eh, unahan mo na bago ka maunahan pa. <laughs> Di ba? Unahan mo na bago ka maunahan pa. May mga ganun nung ano eh, pananaw eh. Pero kahit to paano, lagi naman body ho yung mga mamang pulis ho natin. Ano? Iba ho talaga kapag kabaril. O kahit na hindi yan hawak ng ano, lalo na kung yan ay hawak ho ng isang sibilyan. Kasi ano yan eh, dagdag tapang. <laughs> Di ba? O lalo na kung medyo ang pasensya ay napakaigsi.
Wala hong magandang idudulot. Oh, pasensya na doon sa mga gun lovers, ano? Walang maidudulot para po sa akin, ano? Walang maidudulot na maganda ang baril.
Inyong napakinggan at natunghayan ang The Bench Files. Hanggang sa muli, maraming salamat po.